Misteryo ng Mariana Trench, anong nasa ilalim? Sa ilalim ng Pacific Ocean, may isang lugar na mas malalim pa sa Mount Everest. Ito ang Mariana Trench, ang pinakamalalim na bahagi ng buong mundo. Halos 11,000 metro ang lalim. Dito, sobrang dilim, sobrang lamig. At ang pressure, parang 1,000 elepante nakadagan sa'yo. Pero kahit ganito, may mga nilalang na nabubuhay dito. Mga alien-like creatures na hindi pa naiintindihan ng scientist. Sa 1875, may nadetect silang kakaibang tunog sa ilalim. Tinawag itong The Bloop. Hanggang ngayon, hindi malinaw kung anong gumawa noon. At sa pinakailalim, ang Challenger Deep, may mga shadow na kumikilos, pero walang kamera ang nakakuha ng malinaw. Kulang ang teknolohiya ng tao para tuluyang ma-explore ito. Mas marami pa tayong alam tungkol sa Mars kaysa sa lugar na ito sa mismong planeta natin. Kaya ang tanong, anong nasa ilalim? Mga ancient creatures? Isang ecosystem na hindi pa nakikita? O may mas malalim pang sikreto? Mariana Trench, isang misteryo na hanggang ngayon, ayaw pa ring ibunyag ng dagat.